Wala pong masyadong taba ito, 2 pounds. Timplahan po muna natin yan. Malalaki yung hiwa ko, ground pepper. Dito pa lang, timplahan nyo na.
Lagyan nyo po ng asin.
Tapos, curry powder. Ito po yung ginagamit nating mga Pinoy sa ating chickencurry. Lagyan natin 1 tablespoon. Lagyan ko po ng cornstarch itong ating baboy. That 2,
Tatlong kutsara po yung inilagay ko.
Coat natin yan ha.
Nagsaing na rin po ako. O pagkatapos, halo ng halo. Magpainit ng mantika. Pagkatapos, dahan-dahan natin ilagay itong ating baboy.
Okay, narinig nyo yon, 3 minutes yun eh. Tsaka natin baliktarin. Crispy na yung kabila. Tapos hanguin na natin. Tignan nyo oh. Sarap niyan. Pwede, ito na lang eh. Pwede na natin, huwag na natin ituloy. Suka na lang ang katapat nito. Ano tingin nyo? Konti lang. Umpisahan natin sa sibuyas. Kami ring luya. Lutuin nyo munang mabuti. Saka kayo maglagay ng bawang. Madali kasing maluto ang bawang kaya lagi kong inihuhuli. Itong ano, patatas. Prito-prituhin muna natin yung patatas. O halo lang ng halo. Nakita nyo, mapula-pula na ng konti yung patatas. Narinig nyo yon, 2 minutes yon. O ilagay nyo na yung gata nyo. O hindi pa natin natitimplahan yan ha.
Dagdagan nyo po ng tubig yung lata ng gata para masimot.
Patisan nyo na. Ako'y maalat kumain eh.
Pamintang durog, lagyan nyo po. Huwag nyo kalimutan ng carrots. Nako, ito po, oh, inamot ko lang. Luto na yan eh. Inamot ko dun sa niluto ko ng isang araw.
Ito eh, boiled carrots na to dahil meron akong paglulutuan eh. Kaya lang, nalimutan ko sa palengke. So, inamot ko na dun sa paglulutuan ko. O, lalagyan ko na po ng 1 tablespoon ng yellow curry powder. Haluin natin. Pakukuluan natin to. Okay, 5 minutes ko na pong pinapakuluan yung gata natin. Eh, chinek ko, matigas pa yung patatas eh. Kaya maglalagay ako ng 1 cup na tubig para lang hindi matuyo yung ating sabaw. Okay, tignan natin. Alright.
Ihuhuli nyo po ang siling pula. Ito po yung pinagpagulungan ng baboy natin kanina. Dagdagan po natin ng isa't kalahating tasang tubig.
O, hinahalo ko lang. Tapos, lalagay natin dito kung sa tingin nyo, kinakailangan yung mas malapot pa yung inyong sabaw.
Nanghinayang lang po akong itapon yung curry powder na pinagpagulungan ng baboy kaya nilagyan ko ng tubig. Ito, dinadagdag na natin para lalong masarap.
Malapot na, no? Sarap! Saka natin dahan-dahang ilagay itong ating piniritong baboy.
Nako, sabi ko sa inyo, masarap to. Creamy-creamy yung gata. Pagkatapos, merong tapik ng yellow curry at crispy yung pork. May konting anghang galing dun sa luya. Eh nakita nyo naman, nagsaing na ako. So kung ayaw nyo po ng chicken version, o itry nyo po ito. Palagay ko yung magugustuhan nyo.
O nagustuhan nyo po ba? O, ang mga rekadong inihalo po natin ay napakamura. Madaling hanapin, madaling lutuin. Wala nang cheche bureche. Boom, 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 boom. Tapos. Yun ang gusto nyo, di ba? O bukas po, gano'n naman. Mura at madaling lutuin, pero masarap. May sabaw pa. Ayos! Si Ron Bilaro po.